Ito nga pala yung videoke ko, napabayaan ko na. Kaya pinalitan ni paring Pitot ng mga speaker yan. Ito yung dito tsaka dito sa gilid. Tapos hindi pa rin daw maganda. Yung pala nakita niya may butas na yung speaker ko dalawa. Yun, tinanggal niya tapos sabi ipaayos ko daw kasi ano, hubaran daw. Hindi ko alam kung ano nahubaran yung papel niya na butas. Yan pusa eh, kaya kinalawang. Nabutas siya yun. Bale, pupuntahan ko doon sa pagawaan. Pinagawa ko na yung kahapon, babalikan ko lang. Si Emma, no, na dito ko pinagawa yung aking speaker. Meron din siya mga tinitindang speaker. Parang bago lang yan, tropa. Magkano yung ganyan kalalaki?
Ito, five five.
five five. Eh, yung ganito.
Parehas lang.
Ha, pare-pares lahat yan, five five. Ito sa taas, sa'yo yan.
Kaya, pagawa lang.
Kaya pagawa lang. Bale siya, nagagawa siya ng mga videoke, speaker, nagre-rewind siya. Meron din siya mga pyesa, di ba? Ano pang mga ano ba yan?
Ha?
Ano pang mga ano mo, sabihin mo sa kanila.
Alin?
Eh, sabihin mo kung anong mga...
Kung kaya mong gawin,
Oo, kung anong mga...
Hindi, gumagawa ko ng mga sira.
Nay, sabihin mo kung anong mga ginagawa mo.
Hindi, basta la- mga electronics, ah, nagagawa yan.
Videoke, bumubuo ka.
Joke, yeah, assemble.
Kahit ano.
Amplifier, kahit anong mga electronic.
Eh, pwede ka bang yung ano, yung magpapagawa sa labas? Yung, ah, pwede rin.
Pwede rin. Uh, sa service.
Oo. Bigay mo yung number mo para susulat natin dito mamaya.
Ah, sige, sige.
Uh, dito lang yan sa may Muson. Pina, pina-rewind ko yung speaker ko eh.
Yun lang.
Mura lang itong maningil. Hindi nga ako sisingilin ito ngayon eh. <laughs> may, may libre pa kayong suha. Tiyo, ayan ha.
Ah, may suwa pa.
Tingnan natin yung loob ng ano mo.
Ate ka, magulo.
Ayan o. Ayan, nagagawa siya ng mga ano, player.
Speaker.
Ayan, may videoke.
Ka, ma- madilim ka, madilim. Walang ilaw.
Madilim lang ngayon. Ayan, may mga panindas din siya. Ayun o. Ah, kung bibili kayo ng mga ano, player. Ayan, meron siya player. Ito, gumagawa siya oh. Dito lang yan sa may Muson. Kukunin ko lang yung speaker ko, pinagawa ko. Ayan.
Oh, murang Manila,
Mura itong maningil, mura.
Hindi, mahal dapat para I love you.
Kaya sa New Year, kailangan nyo ng mga speaker. Oh, dito na kayo bumili.
Para I love you.
Kung may papagawa ka nga kay Eman, eh, nandito lang siya sa may Muson, ayan, tabing karsada at katapat siya ng Christ the King. Yan, at pag-uwi ko nga ay ako na lang ang nagkabit na itong mga speaker. Madali lang naman to, positive, negative lang. Bale, nanghiram na lang ako ng soldering iron sa kapatid ko kasi nasira na yung akin eh. Shoutout nga para sa kumpare Pitot ko na talagang tinutulungan ako pagka kailangan ko ng tulong dito sa aking videoke. Siya rin nga pala yung kasama kong bumili nito sa Raon, kaya talagang siguradong maayos na maayos to. Tamang-tama to ngayong darating na Pasko at bagong taon, kailangan natin ng paingay. O, kung gusto nyo itong i-arkilahin, papaarkila ko na to para naman makabawi-bawi ako sa maintenance ko ha.
Samantalahin ko na rin palang pagkakataong ito para magpasalamat sa inyo sa lahat ng nanonood ng aking mga video. Ah, sana po huwag natin i-skip ang ads. Ah, maraming maraming salamat po at sana huwag kayong magsasawang manood ng aking mga videos. Gusto ko lang naman po magpasaya at ma-share sa inyo ang mga napupuntahan kong lugar at maituro ang tamang daan para kung sakaling gusto nyong magpunta eh madali nyong matutunton. At gusto ko rin makatulong sa mga maliliit na negosyante kung, kung paano sila matutulungan ma-advertise ang kanilang negosyo, di ba? Ah, maraming maraming salamat po uli sa inyo. O mabalik tayo dito sa aking videoke, mukhang malapit na itong matapos. Isa rin talaga to sa hilig ko magkakanta kaya hindi pwedeng masisira to. Ayan, at tapos na nga. Testingin natin kung maganda na yung tunog. Baka naman mali-mali yung pagkabit ko. Yan, at ang ganda na nga ng tunog. Kompletong-kompleto na yung mga speaker niya. Bale, limang speaker ang inayos ko dito. Gusto niyo ba ng sample?
Huwag mong sasabihin mayroon ka ng ibang giliw. Baka hindi makaya kung mawawala ka, dahil puso ko'y nasanay na. Palagi ikaw ang nais makita, ganyan lagi ang aking nadarama. At bakit ikaw ang siyang minahal at aking inibig ng tunay? Huwag mo lamang sanang sasabihin, iiwanan ako at may papalit na sa akin. Palagi ikaw ang nais makita, ganyan lagi ang aking nadarama. At bakit ikaw ang siyang minahal at aking inibig ng tunay? Huwag mo lamang sanang sasabihin, iiwanan ako at may papalit na sa akin. Iiwanan ako at may papalit na sa akin.
Hanggang dito na lamang po ang aking video. Thank you for watching, guys. God bless!